Continuation ng endorsement mo, ano pa yung pinaka-excited mo as endorser for
Actually, ang dami. Sabi nga ni Miss A, packaging pa lang, binago na nila, nakasealed na siya ngayon. Before kasi wala eh. Pero syempre yung pinaka mismong Ecran, kaya ko siya gusto kasi talagang everyday ginagamit ko siya. At gusto ko talaga i-share itong aking mga routine every morning. Hindi pwedeng wala talagang Ecran. So ang ganda lang din ng vision ng Ecran na i-share talaga ito, how to take care of yourself. So, kaya very excited ako kasi ayoko gawin siya para sa sarili ko lang. Actually, yung mga anak ko kapag nagbi-beach kami, actually, alam ni Miss A yan. Sabi ko nga mag-post man ako o hindi in social media, alam niya na everyday talaga, hindi ako pwedeng umalis ng bahay na hindi ako nag-e-Ecran.
Thank you. And isisingit ko lang, anong story behind your short hair?
New look and I'm so in love.
Ayun.
In love every year, di ba? Yaman na.
Yung iba kasi nagpapagupit kapag ano, di ba? Broken heart.
Ay, ako hindi. I'm super in love.
Oo.
For a change.
Breaking the rules, di ba? <laughs> Ayun. Thank you so much, Miss Kate, for the question and Miss Marian for answering. Now, let's have a question from Sir Rodel Fernando from Marisol Academy.
Hi. Hello, kay Miss Anna. Hi, Miss Anna. Pero bago ako magtanong, thank you sa pagsuporta sa Star Awards every year. <laughs> Thank you. Anyway, ano po ang mga factors at saka bakit kayo nagdesisyon na i-renew ang kontrata ni Miss Marian?
Tinatanong pa ba yan? <laughs> Miss Marian Rivera. Pero honestly, isa sa talagang biggest factor is that nung actually last year, nung same din na ganito na nagkaroon tayo ng contract signing with Miss Marian, super na-amaze na talaga ako the way kung paano niya mahalin yung brand and yung produkto mismo. So, nagugulat na lang ako, parang bigla na lang ako, "Bi, si Marian nag-post! Bi, si Marian nag-stories!" <laughs> Ganun ako. As in, super happy ako every time na nakikita ko na, alam mo yun, kahit hindi mo sabihin, hindi mo pakiusapan, ginagawa niya. And super malaking bagay yon para sa amin. Tapos, parang na-inspire din talaga ako sa kanya kasi bilang, as a mom, sabi ko sa kanya kanina, grabe, super idol kita, nakapag hatid ka na ba ng anak mo? Kasi yun yung routine niya eh. Every day, yun yung routine niya na,
Sabi ko sa inyo, alam ni Miss A eh. Good morning, Miss A.
diba?
Sige, apply ako eh.
Yung stories niya na nag-a-apply siya ng Ecran, alam ko maghahatid siya ng anak. Maagang maaga, gumigising siya ng madaling araw para asikasuhin yung mga bata. And hindi siya mapakali kapag hindi siya ang naghahatid sa kanila. And I saw also kung papaano niya rin pinagamit, pinatry sa buong family niya yung Ecran and also sa mga kaibigan niya because ang dami rin nagme-message po sa akin.
And yun nga, ang maganda din sa Ecran, since pwede siya pang buong family. So hindi lang si Marian mismo, but yung mga kids, yung husband, lahat, buong pamilya pwedeng gamitin. And it's Marian Rivera, walang duda doon. Karinyo-rinyo naman talaga.
Thank you po.
Thank you, Miss Anna Magkawas and Sir Rodel for the question. Now, let's have a question from Sir Lars Santiago from GMA News.
Yun. So, yan. Aside from the sunscreen na ginagamit mo, sa face, meron ba o yun na rin, yung Ecran na rin mismo?
Hi, Tito Lar. Every morning, bilang hindi ganun kadami yung time ko dahil pinapaliguan ko yung kids and then ihatid ko sa school, dalawang bagay lang ang nilalagay ko sa mukha ko bago ko lumabas. Ecran and foundation or alam mo yung parang blush on something ng Kiko, yun okay na ako. Para kunwari bagong gising na rosy cheeks ako. So blush lang ni Kiko and Ecran, solve na ako.
Thank you, Miss Marian and Sir Lar, for the question.
Nalaman tuloy nila yung secret ko.
Oh, yun. <laughs> Mag-e-Ecran na lang.
Kala nila sa school, ano, normal lang, natural.
<laughs> Ayun know, Ecran DeLuxe plus blush. Okay na, okay na. <laughs> Now, let's have a question from Nico Tuazon from PEP.
Pop Mart, gusto mong tanungin?
<laughs>
Bilang adik ka din.
Miss Anna, first question po. Ano po yung factors na tinitignan nyo when looking for endorsers?
Siyempre, unang-una dapat nag-align din with our brand values, di ba? Especially na ako din mismo, I'm an advocacy of women empowerment and of course, Marian, di ba? Lalo na ng mga nakaraang mga movies, si Teacher Emma. So, kung papaano na-embody yung bilang isang babae ka, di ba? Na hindi porket babae ka, ililimit mo lang yung sarili mo sa ganito. And also, tinitingnan din namin if yung produkto ba is ginagamit din ba talaga. Kasi syempre, ang pangit naman na endorser namin pero hindi naman niya gagamitin. So we wanna make sure muna na okay sa kanya yung product, ginagamit niya talaga yung product. And yun din yung isa sa tinitingnan namin kung i-renew din, kung talagang during the time of the contract is nakikita rin talaga namin na they're really using the product.
And Miss Marian, ano pong nilook forward nyo for 2025 since sobrang pasabog po yung 2024 niyo?
Naku. Napag ganun kami ng manager ko, kung dati busy ako, ngayon parang ta-times 2 siya. Kasi nakakatuwa kasi ang daming mga opportunities and mga naka-line up na gagawin ko this year. Pelikula man yan o television.
Thank you, Miss Marian.
At saka ni-look forward ko, baka hindi niyo po nalalaman sa mga iba na gustong subukan kasi baka minsan nalalakihan sa Ecran natin, may sachet po kaming lalabas. So abangan niyo yan.
Ayun, finally, di ba? Meron na tayong budget na mabibili na size. And now let's have a question from Bulgar, Ambet Nabus.
Hi.
Chika Dora!
Marites. Congratulations. Bago kay Miss Ana, curious po ako, ano po ibig sabihin ng Ecran? Pinoy product ba ito or yung
Ecran is a French word for screen. So, ibig sabihin, once na nalagay natin yung Ecran sa face natin, siya na yung nag-i-screen sa UV, UVA and UVB.
screen?
And sabi ko nga, palagi ko sinasabi yan sa mga postings ko, kahit po nasa loob tayo ng bahay, kailangan naka-sunscreen tayo, kailangan gumagamit tayo because yung UV rays, minsan tumatagos din po yan sa mga bintana natin. And also yung mga galing sa mga gadgets natin, yung blue light. So ayan din ay dagdag din sa, kumbaga, sa premature signs of aging. So yun yun, syempre ayaw natin na lumabas kaagad yung mga wrinkles, di ba? Yung mga spots, freckles. So isa sa Ecran sa nakakatulong, lalo na kung magbababad kayo sa ilalim ng araw.
Thank you, Miss Anna, for answering that. Actually, we're kind of curious with the Ecran, eh, no? So the brand name embodies its effect. Shield, diba? To shield us from sun rays. So now let's have a question naman from...
Ay, meron akong question kay Marian.
Go ahead, <laughs> Sir Ambet.
Yeah.
Mamaya nasa Marites ka na.
<laughs> Wag naman, sir. <laughs>
Oo nga. Yan.
The Who ang host ng Ecran.
Oo nga po. Go ahead po.
Yan. Nabibilang mo pa ba kung ilan endorsement meron ka?
Bilang, kasi lahat sila mahalaga sa akin.
Yeah.
Hindi pwedeng hindi.
Correct.
Actually, alam ni Jack yan, every time mag-end of the year, like last year, kailangan ko malaman kung ano yung mga endorsement ko. Kasi pinaplano ko siya sa lahat ng gagawin ko. At lahat yan binibigyan kong importansya kasi lahat yan ginagamit ko.
Correct. Ilan nga daw sabi ni Romel Gonzalez, nagtatanong ilan?
Meron. One last question. One last question. Yan. Kasi isa sa mga reasons kung ba't lagi kang pinagkakatiwalaan, sabi mo nga, hindi lang negosyo yung pag-endorse, kundi yung value, respeto, etc. Bilang isa ka rin sa pinakamarami, milyon-milyon na followers, paano mo naman ina-address yung mga followers mo para anuhin ka rin sa mga ini-endorse mo?
Siguro through social media. Kasi yun talaga yung plataforma naming mga artista para ipaalam dun sa mga nagmamahal at sumusubaybay sa amin kung ano yung mga dapat nilang pagkatiwalaan at ano yung ginagamit talaga namin.
Yun. Thank you and congratulations.
Thank you!
Thank you, Sir Ambet. And now, let's have Miss Rose Garcia from Abante.
Sa Marites din yan.
Ayan, yan. Congratulations. Yan, una, congratulations din kasi sa Facebook, parang ikaw yata ang local celebrity na may pinakamaraming followers. Oo, no? Grabe. Chinek ko talaga eh. Nung nakita ko nung araw, sabi ko, kung ikaw na ba? At ikaw na nga, dahil ang laylay ng agwat. 32 million, if I'm not mistaken. Tapos parang ang susunod na yata sa'yo ay 25 million. O, di ba? Na-check ko.
Hindi, 32 million na.
Ilan ba? As of this now, 32.
32 na ngayon.
Kaya nga, 32 yung sa'yo. Yung susunod sa'yo, 25. Kasi naman eh, charot. Oh, ayan. Oh. So anyway, yun nga. Yan, parang hindi ka pa ma-effort sa totoo lang ng lagay na yan ha. Kasi more on yung mga pinopost mo naman. Eh, oo, arte-arte mo lang, honestly. So, anong feeling mo doon na na-achieve mo to, una, na hindi mo kailangang maggawa ng mga content na sobrang buwis buhay o kung ano-ano mga kaseksihan or what. Alam mo na yon.
Una siguro sa lahat, maganda siguro at nararamdaman ng tao kung gaano mo minamahal yung trabaho mo. Pangalawa, kung gaano importansya yung binibigay mo sa mga taong nagtitiwala at nagmamahal sa'yo. Maswerte siguro ako dahil nung time ng mga Marimar, yung mga taong ito na sumusubaybay sa akin, kay Dong, at hanggang ngayon sa pamilya ko, nandyan pa rin talaga sila. So sabi ko nga, lahat ng ito hindi ko ma-achieve kundi dahil dun sa mga tao na yun. So walang hanggang pasasalamat talaga sa kanila.
Ay, no, buhay sila hanggang ngayon talaga.
Mga ano nga eh, alam ko lahat halos ano, matandang dalaga.
Alive.
Ganon. Ganon sila ka-love. Actually kasi yung mga fans, nagka-fans day kami, di ba? Pag nakikita uli namin sila, kasi nagagawa namin yan pag anniversary namin, kapag Christmas, but every year yan. So gusto namin yung connection namin sa kanila talaga. May awareness kami kung kamusta sila.
Oh, alam ko nga, kilala nyo karamihan sa mga personality.
So ganun katindi yung pagmamahal nila. As in.
Yun na. So, susundan ko lang yung tanong ni Nico kasi totoo naman yan, yung 2024 mo, parang bumalik ka yata nung, ano ba, Marimar Days o higit pa. Kasi ang dami mo na-achieve last year sa iba-ibang aspeto, no? So, would you say na mas nasa-challenge ka ba ngayong 2025 or na Ano ba, mas higitan ba yung na-achieve ng 2024 or okay ka na, parang nothing to prove na?
Alam mo, Ate Rose, hindi ganun ang point of view ko sa buhay eh. Yung, ay, grabe yung last year ko, ganito yung nangyari sa akin. Hindi. Gagawin kong motivation yon para mas pagbutihin ko. Kung ano man yung meron ako this year, sobrang thankful at grateful na ako doon. So kung ano yung mga dadating na to, ano na sa akin yun, parang sobra-sobrang blessings na. Kasi yung last year, hindi ko in-expect, especially balota. So, alam mo yun, parang kung ano yung ibigay sa akin, gagampanan ko ng buong, alam mo, buong puso ko. Kung ano man yan, magiging thankful na lang ako sa lahat ng blessings. Pero hindi yung motivation ko na kailangan ko higitan yung last year.
Okay. Magkaka-baby number 3 pa tayo this year. Nasa career plan, ay nasa career, nasa life plan ba yon? Yeah. Oh! Ano ba? <laughs> Anyway, oh sige, kay Miss Anna. Miss Anna, since last year, yung Ecran yung ine-endorse ni Marian sa Lux. May plan ka ba na may iba pang products ang Lux na i-endorse yan? Since na obvious naman yung effectivity niya dahil in all fairness to your sunscreen, I use it also and talaga maganda.
Oo, di ba?
Oh, wag niya ako tingnan. <laughs>
Papadalan ka pa namin ng mas marami.
Alam mo yan kung anong gusto ko. Tabi ka na sa Usap tayo mamaya. Charot!
Salamat po. Well, actually, isa rin po yun sa mga bagay na tinitingnan namin at pinag-aaralan namin. Ang problema lang din talaga is that, yun nga, hindi na rin po talaga mabilang yung mga brand endorsement ni Miss Marian. Pero,
May limitasyon kasi.
yes. So may mga limitations. And for now, Ecran talaga po naman din. Since ang sunscreen naman po talaga is a necessity na daily kailangan talaga po natin. Especially yun nga sabi ni Marian, we need to protect our skin also. Hindi lang naman siya pampaganda. Hindi naman siya yun eh. Merong science behind kung bakit kailangan mong proteksyonan yung balat mo. Diba? So, let's see in the future. Why not? O, diba? Mga ngiti ni Marian. <laughs>
<laughs>